Ibabahagi ko po ang aming kwento dito sa aming probinsya. Dapat kukuha po tayo ng papaya. May hinog po dito nakita ko. Wala po kaming mamerienda. Ito na lang yung papaya. Hinog. Gusto ko yung medyo ano pa, hilaw pa. Ayoko yung hinog na hinog na. Hindi ko abot. <laughs> Ako po ay maliit lang na tao, hindi ko abot. Hanap ako ng tungtungan para maabot ko yung papaya. Mababa na po yan pero di ko pa rin abot. <laughs> Ayan. Hanap ako ng tungtungan para maabot natin yung papaya. Ito lang po yung mga prutas dito sa amin. Papaya, lukban, and mangga. Ayan, so ngayon, tinakbo ko na yung bunga ng papaya. <laughs> Charot. And then, babalatan na na natin. Yan, diba? Medyo hilaw pa siya. Yan, yung medyo matigas pa. Ganyan po ang gusto ko kainin sa papaya. Crunchy pa siya. O, may merienda na po tayo. Papaya. Sarap niyan. At sawsaw natin sa asin or with suka, ganyan. Pag ganyan pang hilaw pa siya, matigas pa yung papaya. Suka with asin.
Masarap din manirahan sa probinsya kung may mga tanim-tanim tayong mga prutas. Hmm, tapos na. Tapon ko muna yung bin-, pinagbalatan ko. Then, hati-hatiin natin. Charan! Wow, sarap. Tabi natin yung mga buto. Pwede natin itanim ulit. Hmm. Thanks for watching, everyone.